Titingnan natin mga ka-D I Y kung ilang oras ang itatagal niya, kung kaya ba ng magdamag.
Talagang makunat mga ka-D I Y. Ano lang yan, twenty-four A H. Lalo na siguro kung
So welcome back mga master. So ngayon mga master, ito po yung battery ko na bagong ginawa. Uh, yung laman po ng kanyang, uh, ba, ng uh, battery, ng kanyang charge ay thirteen point one volts, so one hundred percent. So dito po yan naka-connect yung uh, battery capacity voltage pansamantala dito sa may uh, charging, para makunan ko lang ng uh, monitor yung kanyang uh, laman ng battery. So ito po yung kanyang output papuntang load. Ayan. Ito po. So tinanggal ko muna pansamantala yung aking uh, uh, battery na eighteen six fifty para doon sa mga load na, na D C na twelve volts. So ayan po yung kanyang ano, uh, negative, at ito po yung kanyang positive. Tinanggal ko muna. So ito muna ang uh, battery na aking uh, ginawa. Ayan. Tinetest ko siya. Kaya dito ko muna nilagay sa breaker na to. Pinaka switch, switch lang to ng mga ilaw mga ka-D I Y. So ayan po yung kanyang connection ng uh, ano, load. Yung uh, twelve volts lahat yan. Mga ilaw at saka wifi. So ito po yung ilaw niyan. Yan ang load. Tapos yung wifi. Magdamag po yung wifi na yan, hindi ko pinapatay. So ito po yung isang ilaw, twelve watts, twelve volts. At saka ayun, ayan, nandito. Ayan. So hindi naman niya magdamag, so papatayin ko yan mamaya pagka tutulog na. So ituturo ko sa inyo kung alin ang magdamag dyan. So ito po yung sa kusina ang magdamag. Ayan, twelve watts. At saka yung mayroon pa tayo sa C R, ayan. So itong electric fan na ano na twelve volts, ayan. Ayan, magdamag yan mamaya mga ka-D I Y pagka tutulog na kami. So syempre, titingnan natin mga ka-D I Y kung ilang oras ang itatagal niya, kung kaya ba ng magdamag itong uh, twelve volts twenty-four A H. Ayan, ang load lang naman ay mga ilaw at saka yung uh, wifi. So update ko kayo mamaya mga ka-D I Y, mamayang madaling araw at hanggang kinabukasan yung umaga na. So ang oras ngayon ay six fifty-one mga ka-D I Y. So ayan, update ko kayo mamaya mga ka-D I Y.
So yan, welcome back ulit mga master. Update ulit, ang oras ay eleven forty-one ng gabi. Ayan, November sixteen. So kanina alas sais na natin na inumpisahan itong uh, i-connect dito sa aking uh, mga load na twelve volts. Ayan po. Ayan pa yung kanyang laman, thirteen point zero volt. Ayan. one hundred percent pa rin yung nakalagay sa battery capacity voltage. So, ayan po yung battery natin. So, yung load natin ngayon, ayan yung wifi pa rin, hindi ko pinatay, magdamag po yan. Tapos yung ilaw dito mga ka-D I Y. Ayan, twelve watts po yan. So, ayun, nandito na ilaw sa C R. Ayan, mga ka-D I Y. Kita nyo na. Tapos ito po ang ating ano, D C fan. Ayan, na twelve volts. Ito mga master. Ayan. So, ayan. Ayan, thirteen na volts pa rin. So, ayan pa rin, nakakunik po yan. O, nakatanggal pa rin ang ating uh, eighteen six fifty na ginagamit sa mga ilaw talaga. Ayan po yung kanyang uh, negative. So, ito lang muna ngayon ang naka, nakakonect. Ayan, yung bagong gawa natin na battery na twelve volts, twenty-four A H. So, magdamag ko yung ititest para malaman natin kung kaya na magdamag ng wifi at saka yung mga ilaw doon na dalawa. Ayan, sa kusina, tas yung D C fan. So, update ko po ulit kayo uh, bukas ng umaga. Titingnan natin kung ilan ang matitirang uh, voltage. Update ko kayo mamaya.
Okay, magandang umaga mga ka-D I Y. Uh, update na tayo. Oras ngayon mga ka-D I Y ay alas sais na ng umaga.
Ayan, maliwanag na. So, kailangan ng ating battery. Ayan. twelve point eight, sixty-three percent. Ayan. Ayan, kita nyo ba? Okay. Ayan. Ayan, twelve point seven na. sixty-one percent. Ayan, bumababa na. So, yung ating ano, ayan.
Okay. So wifi natin doon. So twelve volts, twenty-four A H. So makunat talaga. Lalo na siguro kung malaking A H to, kung one hundred A H kaya fifty A H. So sulit na rin. So hindi lang sila accurate ng uh, charge controller nito at saka yung ayan, battery capacity voltage. So dito, ayan, twelve point seven, sixty-one percent. Pero dito, ayan, twelve point five. Pero talagang makunat mga ka-D I Y. Ano lang yan, twenty-four A H. Lalo na siguro kung fifty A H or one hundred A H. Ito naman yung ating twenty-four volts. Ang, ang natirang ano, yan, charge ay twenty-five point five four. Ayan. Pero dito sa ano, ayan, twenty-five point seven. So wala kasing gaanong araw kagahapon kaya hindi gaanong napuno yan. Pero ayos na rin. Makunat talaga kasi yung ating refrigerator, ayan, magdamag. O ayan, may yelo na tayo. Dami na natin yelo. So yun mga ka-D I Y, at least uh, na-update ko kayo sa battery na to. Ayan, kung gaano ka kakunat. Hindi pa yan na full charge mga ka-D I Y kahapon kasi nga inabutan tayo ng uh, kulimlim. Kaya tinanggal ko na sa aking, ayan, charger na to na uh, converter charger. Kasi dito lang yan nakasaksak. Ayan, dito lang yan nakasaksak sa aking twenty-four volts. Diyan, diyan lang yan kumukuha ng power. Kaya nung umulan, nag, nagkulimlim na siyempre, tinanggal ko na. Kaya hindi na full charge siya. Ayan. Pero ano naman siya, umabot siya ng thirteen point one volts. So, ganun pa man, makunat pa rin talaga. Ayan. So, yun lang mga ka-D I Y. Maraming salamat. At least na-update ko kayo sa aking battery na to. Ayan. Ayan. So, paano mga master, hanggang sa susunod na upload ng video. Paki-like and share po ng ating uh, video na to. Siyempre, papalo po kung napadaan ka lang sa channel na to para update kayo sa mga ganitong video. Thank you, thank you so much sa mga solid niyong panonood dyan. So, paano mga master, hanggang sa muli mga ka-D I Y.